Hello po. Good afternoon po sa inyong lahat. Good morning, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat. Purihin ang Panginoon at niloob niya tayo makapag-livestream sa araw na ito. Araw ng Linggo, October 20, 2024, 4:05 p.m. Glory to God, hallelujah. Purihin ang Panginoong Hesukristo sa ating live stream sa araw na ito po. Welcome back, Sandra Villanueva. Good morning, sis. Have a blessings day sa iyo. Maraming maraming salamat, Sandra Villanueva. Samahan niyo po ako mag-opening prayer po tayo, mga beloved. Heavenly Father, maraming salamat po sa araw na ito, sa another Sunday na ating live stream. Samahan mo po kami at pangunahan. Tulungan mo po kami na maibahagi namin ang iyong banal na salita mula sa aklat ng mga hari ng puspos mong karunungan. Gamitin mo po ang aming bibig na maibahagi namin ang iyong salita ng katotohanan, ng puspos mo ng karunungan. Protektahan mo po lahat at iligtas ang lahat ng mga taong may kaugnayan sa akin at mahal sa akin, ang aking mga pamilya, lahat ng brothers and sisters natin dito, kay Whitey at sa spiritual and physical families natin sa Panginoong Hesukristo, lahat ng mga biniyayaan natin na magandang balita, Biblia, Lord, i-bless mo po sila sa lahat ng kanilang mga pangangailangan, pag-grow ng espiritu at material na bagay, financial assistance. At lahat ng mga binigyan natin, Lord, ng mga financial assistance, Lord, i-bless po ninyo sila. Patuloy mo po silang subaybayan, ingatan, protektahan, kasama ng mga mahal nila sa buhay at mga taong may koneksyon sa bawat isa sa kanila, Panginoon ko. Lord, itinataas ko rin po sa iyo ang mga pangulo, ang mga pangalawang pangulo, lahat ng kanilang mga nasasakupan, hanggang sa maliit na sanga ng parte ng gobyerno, ng bawat bansa, Lord, itinataas ko po sila sa inyo. Pangunahan po ninyo. Puspusan po ninyo ng inyong kagandahang loob, ng inyong kapayapaan, ng iyong karunungan, puspos na kabanalan. Maraming maraming salamat po, Lord. Our Father who art in heaven, hallowed be thy art name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not to temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen. Be with us, O Lord. Holy Spirit, fill us, Lord. Punan mo po kami ng iyong banal na Espiritu Santo, ng iyong puspos na karunungan. Maibahagi po natin itong banal na aklat mula sa aklat ng mga hari, ng ayon sa iyong salita, ayon sa iyong kalooban, ayon sa iyong pamamaraan. In Jesus Christ's name all we pray. I-bless din po ninyo lahat ng participants natin at lahat ng manonood ng live stream na ito. Sa pangalan mo, Hesu Kristo. Amen. The Oracle Channel, Thumbs Love. Happy Sunday! Happy Sunday po. Maraming maraming salamat po. Samahan niyo po ako na tayo'y magbahagi nitong Aklat ng Mga Hari. Ang unang aklat ng mga hari. Maraming maraming salamat, Tony F. Mega love shout out to you, Tony F.